Magandang araw mga ka-anxiety. Uh, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa uh, kung paano malalaman na ikaw ay nakarecover na. Ito yung part three. Ngayon, uh, ito yung uh, malalaman nyo kasi na nakarecover na kayo kapag ka hindi nyo na ginagawa itong mga sasabihin ko. Okay? Uh, unang-una kasi, ito yung kapag ka nakakaranas ka ng discomfort o panic attack o mga pangit na pakiramdam ay hindi mo na ito tinatanggal. Uh, pangalawa, hindi mo na ito pinapalayas. Pangatlo, hindi mo na ito nilalabanan. Uh, pang-apat, uh, hindi mo na ito dinidistract. At panglima, hindi mo na ito iniiwasan. Uh, ito, uh, iisa-isahin natin itong ipaliwanag para maintindihan yung mabuti. Dahil kapag ka nakarecover na kasi kayo, itong mga nabanggit ko na ito ay hindi mo na ito ginagawa. Kasi yung kapag ka naranasan mo yung discomfort, tapos gusto mong tanggalin yung discomfort na yun, eh para ka kasing ano niyan eh, uh, yung imposible, eh, ginagawa mong posible. Dahil yung tanggalin yung discomfort ay hindi mo pwedeng tanggalin yun dahil yun ay natural yun na pakiramdam natin o kaya yun ay ano uh, mekanismo ng katawan natin dahil nga yung anxiety natin naging disorder na. Para kasing ano yan eh, yung puno na malaki, parang gusto mong tanggalin na gamit ang dalawa mong kamay. Di ba? Parang yung sinasabi ko nga na yung imposible, eh ginagawa mong posible. Kaya ang mangyayari, mapro-frustrate ka. Kaya nga sinasabi ko na malalaman nyo na nakarecover na kayo kapag ka hindi nyo na ginagawa yan o hindi nyo tinatangka na tanggalin yung pangit nyo na pakiramdam. Pangalawa, ito nga yung palayasin yung pangit na pakiramdam o yung discomfort o yung panic attack. Kasi kapag ka ginagawa nyo yan na pinapalayas nyo yung pangit nyo na pakiramdam, eh parang gusto nyong uh, palakarin yung malaking estatwa doon sa kinakatayuan, kinatatayuan niya. Parang gusto nyo siyang palayasin. Sa madaling salita, gusto nyo siyang pa- palakarin na yung uh, sinasabi ko na yung imposible, eh ginagawa nyong posible. So, ganun din yan sa pangit nyo na pakiramdam. Gusto nyong palayasin yung pangit nyo na pakiramdam, eh hindi naman yun napapalayas. Kasi uh, kahit naman na ano yun eh, uh, kahit na hindi mo palayasin o gusto mong palayasin, eh, Lilipas pa rin yun. Kumbaga meron ka mang gawin o wala, eh, lilipas at lilipas pa rin yun dahil yun nga yung mekanismo ng katawan natin. Kaya nga sinasabi ko na malalaman nyo na nakarecover na kayo kapag ka hindi nyo tinatangka na palayasin yung pangit nyo na pakiramdam. Dahil kapag ginagawa nyo ngayon, parang gusto nyo pala, palakarin yung estatwa na yung imposible, eh, ginagawa nyo posible. Kaya ang mangyayari, mapro-frustrate kayo. Kaya ito yung pangatlo, kapag ka nararanasan nyo yung pangit na pakiramdam, yung panic attack o yung discomfort, ay hindi nyo na nilalabanan. Yan yung palatandaan na kapag ka nakarecover na kayo ay hindi nyo na nilalabanan yung mga pangit nyo na pakiramdam. Dahil kapag ka nilalabanan nyo kasi, eh ang mangyayari, mapro-frustrate kayo dahil nga yung pangit na pakiramdam, eh natural yan. Kumbaga, ano yan, mekanismo yan ng katawan natin na dahil nga yung anxiety natin naging disorder na, kaya nararamdaman natin yung pangit na pakiramdam. Kaya kapag ka nilabanan mo yan, parang ginawa mo lang na yung imposible, eh ginawa mong posible na wala ka naman talagang kalaban. Kaya dun sa mga nagsasabi na nilabanan o lalabanan yung mga pangit na pakiramdam o lalong-lalo na yung panic attack o yung takot nila, eh hindi po yun ano, totoo na nalabanan nila. Ang mangyayari doon, ilalo lang lumalala yung sitwasyon nila dahil sinong lalabanan mo? Di ba? O halimbawa, haha, ah, nakaranas ka ng pangit na pakiramdam, eh, hahawak ka ng pamalo. Tapos, dahil sinabi mo nga na lalabanan mo, ngayon sinong papaluin mo? Yung pakiramdam mo, papaluin mo. Parang ganun yan. Parang uh, imposible, ginawa mong posible. Kaya ang mangyayari, parang sinasabi ko na mapro-frustrate kayo sa mga pinaggagawa nyo. Kaya ini, ito, iniisa-isa ko lang, iniisa-isa ko para mas lalo nyong maintindihan at maunawaan na kung paano malalaman na ikaw ay nakarecover na sa pamamagitan nga ng ano, hindi nyo na ginagawa ang mga ito. Ito yung, yung isa pa na distraction. Yung distraction kasi, kapag ka dinidistract mo yung pangit mo na pakiramdam, eh, ang mangyayari talaga sa'yo niyan, eh, lalong lalala yung sitwasyon mo. Yung distraction kasi, kapag ka dinidistract mo yung pangit mo na pakiramdam, yung discomfort, yung panic attack, ay hindi ka matututo. Dahil kapag ka ginagawa mo kasi yun, nakatuon ka doon sa ginagawa mo. Halimbawa, Uh, nag-exercise ka o nakaranas ka ng pangit na pakiramdam, ngayon mag-i-exercise ka para mawala o para ma-distract mo yung pangit mo na pakiramdam. O kaya eh, kumain ka ng masustansyang pagkain, gulay, o prutas, o vitamins. Yan, kapag ka na, yan, kapag ka naranasan mo yung pangit na pakiramdam, eh, ginawa mo agad yan. Uh, ito naman yung pangatlo, eh, nagdasal ka agad dahil ano, naranasan mo nga yung pangit na pakiramdam. Yan, kapag ka ginawa mo kasi yan, yan yung sinasabi ko dahil yung tatlo na yan, yan yung pinaka-common kasi. Yan, kapag ka ginawa mo yan, eh, hindi ka matututo. Dahil nakatuon ka kasi doon sa ginagawa mo na yun yung paniniwala mo na kapag ka nawala yung pangit mo na pakiramdam, eh, yun yung paniniwala mo na yun yung nagpawala sa pangit mo na pakiramdam. Kaya nga sinasabi ko na hindi ka matututo dahil kahit meron kang gawin o wala dyan sa pangit mo na pakiramdam, eh, lilipas at lilipas pa rin yan. Dahil yan ay mekanismo ng katawan natin. Kaya natin yan nararanasan yung mga pangit na yan dahil nga yung anxiety natin ay naging disorder na. Kaya ngayon, kapag ka naranasan mo uli yung pangit na pakiramdam, yung lalong-lalo na yung panic attack, eh tapos nag-exercise ka, o tapos eh kumain ka ng masustansyang pagkain, o nag-uminom ka ng vitamins, o kaya eh nagdasal ka. Eh, ngayon, hindi nawala yung discomfort o hindi nawala yung pangit na pakiramdam. Di ba anong mangyayari? Eh, siyempre, mapro-frustrate ka. At yung mga ginawa mo na yon, yung mga ginawa mong pangdidistract na yon, eh yun, eh magiging ano mo na yun, parang maiinis ka doon. Kaya ang mangyayari, kapag ka naiinis ka, di parang yung sinasabi ko nga na yung apoy, eh parang pinalala mo, pinalaki mo lang yung apoy. Dahil nga sa nabigo ka na sa paniniwala mo dun sa ginawa mo na pagdadasal, pagkain mo ng masustansyang pagkain, o yung pag-i-exercise mo, eh, nawala yung pangit mo na pakiramdam. Pero ang katotohanan, eh, hindi yun nawala. Dahil ang pangit kasi na pakiramdam o yung panic attack o yung discomfort, eh, mawawala yan o ah, kumbaga kusang mawawala yan sa pamamagitan nga ng kapag ka natuto ka, kumbaga hindi ka matatakot o hindi ka maiinis o hindi ka mabubwisit doon sa mga pakiramdam na yon sa pamamagitan ng matututo ka.
O, yung, yun nga, yung sinasabi ko na meron kang matutuklasan. Kailangan nyo kasing ramdamin yung mga pangit na pakiramdam na yan para matuto kayo o hindi para magdusa kayo. Kasi yung iba kasi, tinuturing kasi nila na pagdurusa yung mga pangit na pakiramdam dahil hindi nila naiintindihan, dahil hindi nila natututunan. Ngayon, kapag ka natututunan nyo o naiintindihan nyo na yung mga pangit na pakiramdam na nararanasan nyo, eh, yun yung way para kayo ay makalaya dyan sa mga nararanam, nararanasan nyo ng mga pangit. Di ba, mahirap kasi intindihin. Dahil bakit nyo nararamdamin yung pangit, eh napakapangit. Eh, ito, pinaliwanag ko na kasi yan. Ulitin ko ulit yung, paki-, yung paliwanag natin na ito ha. Yung kasing pangit na pakiramdam, o sabihin na natin na yung discomfort, yung panic attack, yung pag-aalala, o yung mga physical symptoms, o kung ano-ano pa man na sintomas ng anxiety disorder. Yan kasi ay nilikha ng katawan natin sa pamamagitan ng stress, pag-aalala, o yung hindi na tayo nagpapahinga, mas marami yung uh, stress, marami yung, mas marami yung pagod kaysa sa pahinga. O kung minsan, wala nang pahinga. O kaya ito yung gumagawa tayo ng mga hindi maganda, o gumagawa tayo ng mga pangit sa sarili natin o sa katawan natin. Kaya uh, kapag ka ginagawa natin yon, eh, nalilikha natin yung stress. Yung stress, yun yung pagkain ng anxiety. Kaya kapag ka kinain yun ng anxiety natin, malamang yung anxiety natin, magiging disorder yun. Ngayon, kapag naging disorder na yung anxiety natin, malamang, eh, mga pangit na yung mararanasan natin, yung mga mararamdaman natin. Ngayon, sinasabi ko sa inyo na kapag ka naranasan natin yung mga pangit na yun, eh hindi natin yung kailangan tanggalin, palayasin, labanan, o i-distract, o yung iiwasan. Kasi nga, ang paliwanag dyan, raramdamin natin yung mga pangit na pakiramdam na yun para yung enerhiya na naipon ng katawan natin sa pamamagitan ng mga pinaggagawa natin ng mga mali sa sarili natin ay mapakawalan. Kaya sinasabi ko na kapag ka napakawalan natin yung mga pangit na pakiramdam na yun, eh doon tayo matututo. Matututunan natin na yung mga pangit pala na pakiramdam na yun na nararanasan natin, eh nilikha natin yun sa pamamagitan nga ng stress. Kaya nga natin nararanasan yung mga pangit na yun dahil nga E, nilikha natin yun. Ngayon, lumalala yung pangit na pakiramdam na yun kapag ka nagre-react pa tayo. Sa pamamagitan nga, yung sinasabi ko nga na gusto nating tanggalin, gusto natin palayasin, gusto nating labanan, gusto nating i-distract, o gusto nating iwasan. Kasi kapag ka ginawa natin yun, yung nabanggit ko, eh hindi tayo matututo, hindi kayo matututo. Kaya patuloy kayong nakukulong sa cycle. Kumbaga sinasabi ko nga, yung nung nalikha nyo na, nalikha na natin yung anxiety disorder, yan ay isang apoy na yan. Kumbaga, sunog na yan. Ngayon, kapag ka, ano, na, uh, nagkakaroon na ng sunog, umaapoy na yung isang bagay, ngayon, hindi siya maapula o hindi mawala yung apoy na yun dahil nga ginagatungan pa natin. Kumbaga, binubudburan pa natin ng gasolina. Yun yung reaksyon natin. Kaya sa pamamagitan nga ng hindi natin pagre-react, ibig sabihin, hindi na natin yung ginagatungan. Kaya kusa yun, mawawala yung pangit natin na pakiramdam. Ito, pinapaliwanag ko lang sa inyo para mas lalo nyong maintindihan kung bakit ko sinasabi na kailangan nating ramdamin yung mga pangit na pakiramdam.